May bukol ako. Nirequired nila ako na magpa-ultrasound. Naiyak ako dun sa result. Nakita, malaki na talaga yung bukol. Kahit hirap na hirap ka na, walang mag-aalaga sa'yo. Hindi kagaya sa Pilipinas. Akala ng iba masarap ang buhay abroad. Hindi. Sobrang hirap. Hindi namin alam kung anong gagawin namin at paano namin siya gamutin. Ako po si Mary Jane Elardo, twenty-eight years old, na nakatira sa Davao City at kasalukuyang andito sa Hong Kong nagtatrabaho bilang isang domestic helper. During twenty twenty-one, nag-decide po ako na magtrabaho dito sa Hong Kong dahil sa hirap ng buhay sa Pilipinas. Hindi sapat yung sahod. Natapos yung kontrata ko noong November thirty, twenty twenty-three, umuwi ako ng Pilipinas at hindi na ako nag-renew doon sa amo ko dahil nagka-problema kami. After ilang months, nag-apply ulit ako para bumalik dito. Nung dumating ako dito, sobrang adjustment yung ginawa ko. Siyempre, ibang lahi yung andito. Akala niyo ba ang saya-saya? Ay, gusto kong mag-abroad kasi ang sarap ng buhay ni ano, ang ganda ng pinapasyalan nila. Hindi nila alam na sobrang hirap dito. Gigising ka sa umaga ng sobrang aga para mag-ayos para sa sarili mo bago ka pumasok sa trabaho. Nag-aalaga ka ng ibang bata, iniisip mo yung anak mo. Tiisin mo ng ilang taon, kahit pagod na pagod ka na, hindi ka pwedeng susuko. Tapos pag uwi mo sa Pilipinas, ang saya-saya lang na makita mo yung buong pamilya mo na masaya sila. Pero pinaka-hardest time na gagawin mo yung pagbalik mo dito, pagbalik mo sa ibang bansa. Kasi doon mo, doon mo talaga mafe-feel na parang, parang binagsakan ka na ng langit at lupa. Tatanggapin mo lahat ng lungkot para lang mabigyan sila ng magandang kinabukasan. Tapos pagkasakit ka, ikaw lang yung tutulong sa sarili mo. Kahit hirap na hirap ka na. During medical ko, nung nagkakaamo na ako, naiyak ako dun sa result. Kasi hindi ko talaga expect na nagkasakit ako ng ganon. Tapos bigla-bigla na lang. Nung nalaman din ng pamilya ko, lahat din sila sobrang lungkot. Kasi di namin alam kung anong gagawin namin at paano namin siya gamutin. Kasi nung ininom ko yung gamot, lalo siyang lumaki. Siguro nasa mga two weeks lang, kitang-kita na yung bukol ko sa leeg. Yung time na yun, kahit sobrang hirap na ako, sinisikap ko pa rin makaalis.
para sa pamilya ko. Kahit pinipigilan ako ng magulang ko, kapatid ko, kasi ayaw nila na aalis ako dahil nga sa sakit ko. Pero gusto kong mabigyan ng magandang kinabukasan yung anak ko, kaya pinilit ko pa rin na makaalis ng Pilipinas. Kahit iniinda ko yung sakit, yung hirap, stress, pagod sa trabaho, hanggang sa umabot sa time na tinatago ko siya sa amo ko, ginaganito ko yung buhok ko para lang matago yung bukol na andito sa leeg ko. Hanggang sa umabot ng ilang months, isang araw tumawag yung papa ko. Sabi niya, subukan ko daw yung Salveo kasi yung girlfriend ng anak ng amo ng papa ko is may sakit na cancer. Tapos gumaling dahil sa Salveo. At ang ginawa ko is nag-scroll-scroll ako sa Facebook, nag-research at nakita ko yung post ni Amethyst ng about Salveo. P M ko siya, nag-inquire ako kung anong effect ng Salveo, anong kayang gamutin ng Salveo. Tapos naikwento niya yun sa akin kasi sabi ko sa kanya is may bukol ako. Sabi niya okay daw yung Salveo na i-take para sa may bukol. Tapos tinry ko, bumili ako ng isang jar, tapos sinubukan ko siya. Iniinom ko siya three times a day, thirty minutes before meal, and before lunch time, at saka before bedtime ko siya iniinom. Sa pag-inom ko ng Salveo, after two weeks, hala, nagulat ako, ang liit niya. Kasi araw-araw ko siyang pinipicturan, chinecheck, kinakapa kung talagang may effect ba siya sa akin. Sobrang laki ng binawas niya. Nung nalaman ko na lumiit na yung bukol ko, sobrang saya ko at ng pamilya ko dahil ang gaan sa pakiramdam, tsaka nakakapagtrabaho na ako ng maayos, nakakangiti na tuwing darating si amo. Dati, hirap na hirap ako makatulog dahil sa liig ko na sobrang nagla-lock na yung liig ko dito. Tapos ngayon, wala na, okay na. Ang sarap lang sa pakiramdam na ang laking tulong ng Salveo na bigyan ako ng pag-asa na ipagpatuloy ang pangarap ko para sa mga anak ko. Ako nga pala ulit si Mary Jane Elardo, isang domestic helper dito sa Hong Kong, at ito ang aking kwentong Salveo.